Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni Pedro, chapter 3 verses 13 to 15. Ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng mga bagong langit at bagong lupa na pinaghaharian ng katarungan. Kaya nga, mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay ng payapa, walang dungis at kapintasan. Alalahanin ninyong kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa pagninilay ko dito sa sulat na ito, sa ating buhay, meron tayong conscious at unconscious na mga pag-aantay, mga pagpapanibago ng kalagayan na nais natin. Halimbawa, dumadanas tayo ng hirap, naghahangad tayo ng ginhawa. Nakakaranas tayo ng lungkot, nag-aantay tayo ng saya. Nakakaranas tayo ng sakit, nag-aantay tayo ng kaligtasan at kagalingan. At merong mga panghihimasok ng ibang bansa sa kapwa bansa, nag-aantay tayo ng kakanyanan. Maganda ang pagninilay na ito ni San Pedro at sa atin ay imbitasyon din. Imbitasyon at sinasabi sa atin na sikapin nating mamuhay ng payapa. Kailangan natin ay kapayapaan, walang dungis ng kasalanan at kapintasan. So itong mga tatlong ito ay napakahalaga sa buhay ng tao.
Kung papaano natin gagawin ang call to action natin araw-araw ay katagang pagtitimpi. Ang Diyos ay nagtimpi sa atin upang tayo ay maligtas. Kailan ba tayo huling nagtimpi sa ating buhay? Ang pagtitimpi ay pagtitiis. Ang pagtitimpi ay pagbibigay ng puwang sa pagninilay. Kaya habang tayo'y nagtitimpi, ang sabi ni Pedro, magkaroon tayo ng kapayapaan. Magkaroon tayo ng walang dungis ang ating mga asal, walang dungis ang ating mga values. At sikapin natin na ayusin at walang kapintasan ang ating mga ugali. Kaya ito ay panibagong tawag na naman sa atin upang bigyang diin natin ang pagpapahalaga sa ating mga ugali, pagtitimpi sa ating mga ugali, pagpapahalaga sa mga values na values ng Diyos sa atin. Ang values na ito ay pinapahalagahan ng Diyos. Ang pagmamahal, katarungan, at kapayapaan. So ito po muna ang aking ibabahagi. Si Kuya Nanding po, at God bless po sa ating lahat.